Makabawi jud ko ani.
Uy, tuara. <laughs> Paldo paldo.
Uy, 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 unsa man unsa man na?
Followers ko nimo, boss.
Ay sa ay sa, wa pa kita kabawi bago pa gyud na napos.
Ay na diha, boss, kay nakita namin nako.
Mao lagi, pero wa pa man nagsugod. Bago pa gyud na-upload.
Ay lain po kayo ibalik ko ni, unya maunhan ko sunod. Gaya po di-upload oy, ganiya ra man ta to. Uy, na-upload na.
Ato diri dapita ba? Mao na jud niyo. Mao na jud mo. Ara.
Uy, ambi na, ambi na.
Uy, ako nakauna.
Uy, ay, ibalik na ba kaganiya ra ko dire.
So what's up guys, magmanihan ta karon no? Diri ang location no sa may Kakawan. So karon ibutang na nato. So na diri guys, isuksok na nako no. Tabunan nato og sagbot. Oh. Sa makauna lang guys, na diri ah, sa makita lang. So mao na yung area guys, naro. Kakawan.
Naa diri to nga area.
Uy, kani, karon, kani paldo-paldo jud ko ani, daghan kay views. Seconds pa. Hmm, makabawi jud ko ani.
Murag hapit na gyud ni nako makitaan ba. Uy, tuara. <laughs> Paldo paldo.
Uy, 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 unsa man unsa man na?
Followers ko nimo, boss.
Ay sa ay sa, wa pa kita kabawi bago pa gyud na napos.
Ay na diha, boss, kay nakita namin nako.
Mao lagi, pero wa pa man nagsugod. Bago pa gyud na-upload.
Ay lain po kayo ibalik ko ni, unya maunhan ko sunod.
Taysa, taysa, huwata ko maka-upload ko.
Ah, binuang man po na imo, boss oy. Kalas kay gasolina pag ani nako dire, unya bawion ra nimo.
Mao lagi, imo lagi na, pero paabutas ako maka-upload ko. Wa pa kay ko ka-upload oh, mobalik ra lagi na. Ibalik, ibalik sa, ibalik.
Unsa man ka, boss oy, wa man kay klaro. O man na, boss.
Oh, mayo, mayo. Sige, dito sa ka. Okay, na-upload na jud. Ora. Hala, patay. twenty k views na. Uy. Pero taysa, dili ko gusto nga makuha ning Berto. Na ako'y tao nga ipakuha na ko ning kwarta para mabalik sa kuha.
Dugaya po di-upload oy, ganiya ra man ta to. Uy, na-upload na.
Ato diri dapita ba? Mao na jud niyo. Mao na jud mo. Ara. Salamat jud kay nagbutang diri, nakitaan jud ako.
Uy, ambi na, ambi na.
Uy, ako nakauna.
Uy, ay, balik na ba? Kaganiha ra ko dire. Bullshit kang bata ka, giunahan ra ko nimo. Ganiha ra ko dire.
Dugaya atong bata, oy, gay na ra ko nagulat diri ba? Nakuha ka ato niya no? Basing naunhan tong Berto ba? Ay, tora tora. Hoy!
Ara, boss, nakuha na nako, boss.
Maayo, maayo kay nakuha na nimo. Ambi be. Ay basig di ni kumpleto ha.
Kumpleto na, boss, walang labis at walang kulang.
Maayo, maayo. Salamat.
Oy, boss, boss. Ay sa boss, ay sa boss. Murag wa jud ta nagkasinabot ani ba? Ang ako di ay.
Oh, singkwenta ray mo.
Tihika ni mo, boss ay. singkwenta ram ni. Kagamaya brani ay.
Ay, kung sabo ra day mo ha, videohan be, tapos i-post na ko.
Ah, ayo boss, ayo boss, madaot ko na boss. Ay baby, ang baby.
Ay dili, dili, dili gyud pwede. Ako gyud ning upload. Bahala na ka dira.
Yati ka boss. Gibulabog di mo akong vlog.